Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, DABJR VLOGS. For today's video, ay may share akong topic tungkol sa kung paano maiwasan ang clog sa lababo gamit ang strainer na may filter. Ay napaka-importante ito sa ating bahay, eatery, at mga restaurant. Ang mga clog drainage ay talagang problema na nakaabala sa operasyon ng negosyo. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang tips and idea na maiwasan ang pag-clog ng lababo at masolusyonan ang hindi natin maiwasan na pangyayari na pag-clog ng drainage sa karamihan. Ang paggamit ng mga filter or strainer para sa mga dumi tulad ng mga tirang pagkain at dahon ng sibuyas at iba pa ay isang magandang idea. If you are interested, please keep on watching para malaman mo kung ano ang gagawin. At bago tayo magsimula, ay magpakilala muna ako sa inyo. Ako si DABJR VLOGS. Ang YouTube channel na ito ay nagbabahagi ng mga online tips, tricks, and tutorial. Kaya subscribe na para sa mga bagong content tungkol sa pagtanggal ng ads, viruses, Gmail for storage, at iba pang tutorial na makikita sa aking playlist. Ipapakita ko sa inyo, palitan ko ng screen kasi nasira na. Ito ang palitan ko ng screen. Katulad nito, yan, yung screen na yan, yung may ano ng pagkain, yan, ginawa ko yan para proteksyon yan sa mga dumi na direkta ang papasok sa ating drainage at rason na mag-clog ang ating strainer. Ang ginagawa kong strainer ay bumibili lang ako ng screen sa tindahan para maproteksyonan yung lababo. At dahil dito araw-araw natin kong ginagamit kasi itong pwesto na ito, pagkain ang tinitinda ko. Dati kasi madaling mapuno ang drainage. Nagtaka ako bakit nag-overflow yung tubig. Dahil pag naghugas dito ay walang strainer. Ayan, tulad ng ganyan. So ngayon, tanggalin ko muna to.
Yan ang strainer na luma ang ginawa ko dati. Dati yan, hindi pa ako dito ang nag-upa, ganyan ang nangyari. Walang nilalagay na strainer. So, kapag naghugas ng plato, yung mga tira-tirang kanin ay diretso na papasok dito sa butas. Ang nangyari, ang mga duming kanin, papasok yan doon sa drainage at kasama pa yung mga sibo ng pagkain, mantika at ano-ano pang mga dumi, at dito dumadaan. Kalaunan, nagbara itong daluyan ng tubig. Tulad ng ganyan, yan, nagbara. So, ipinapakita ko lang sa inyo kung ano ang tips and idea para hindi na maiwasan natin ang magbara ang ating drainage or mag-clog. Yun kasi ang rason na itong luma na to, palitan ko ng bago para proteksyon na hindi na ulit mangyari ang nangyari yung nakaraan na nag-overflow yung drainage ko. Pinapalit ko, bumili ako sa tindahan hardware ng ganitong kaliit na screen. Nag-isip ako ng idea kung paano ko makontrol ang pagpasok sa araw-araw kung naghuhugas tayo ng plato, kutsara, tinidor at lahat mga kaldero, kawali o ano bang hinuhugasan sa araw-araw. At dito papasok sa butas na ito, mag-clog talaga ang inyong drainage. Kaya ang rason na sinishare ko sa inyo, simple idea na iwas gasto. Konti lang ang gasto dahil ito, 2 metros ang binili ko sa mura lang halaga. Ang per meter nito is 50. So 100 lang ang bili ko dito. Katulad dito, ang ginawa ko ganyan, oh. Nilagyan ko na ng screen. Tapos ganyan lang, oh. So, ang nangyari, pag may naghugas, hindi na diretso yung tirang kanin doon sa butas para mag-clog yung drainage natin. So ngayon, lagyan ko ng Screen para maproteksyonan ang pagdaloy sa mga tira-tirang kanin, kahit ano-ano pang mga dumi na dyan papasok at diretso doon sa drainage natin, maiwasan na mag-clog. Gawin ko, kuha ako ng screen at saka isukat ko dito. Tapos sukatan ko at gupitin ko ito. Hindi lang masyadong malaki ang gagamitin natin. Basta ganyan lang kalaki. Yan. Tapos ang gawin natin, yan, itupi natin dito sa gilid. Yan. Itupi ng ganyan. Yan. Tapos kabilaan, itupi yaman dito. Yan. Dito. Itupi naman dito kabilaan. Tapos pag lumampas ay gupitan natin ng konti. Yan. Gupitan natin ng konti din. Oh, yan. Kasi kapag bumibili pa kayo dito sa DIY or sa mga kitchenware, mahal. Mga ganito lang kaliit, hindi pare-pareho yung presyo. May 100, may lampas na 100. Dito, yung 200 mo, yan, oh. Yan. Oh, tingnan mo. Dito sa gilid, tinitupi lang, ganyan. Yan. Pagkatapos, yan, idiin mo dito para dumikit. Yan, idiin, oh. Oh, ganyan lang ang kalalabasan. Parang strainer din. Oh. Itong tips na ito, para makatipid tayo sa gastos. Pag bumili tayo sa DIY or sa mga kitchenware, Di ko alam kung magkano yung screen na katulad nito kasi diretso lang ilagay yon. Sa gilid may mga ano yon nakalagay na plastic. Diretso lang ito. Sariling diskarte lang natin. Ang prinsipyo ko lang dito para may share ko din ang tips and idea kung ano yung ginagawa ko sa aking strainer. Ito na ang lumabas. Yan, free na kahit ang dami pang hinuhugasan araw-araw, hindi na yan madiretso, direktang papasok ang tira-tirang kanin sa inyong mga drainage. Sa lahat ng mga dumi, dyan nasalang, hindi na diretso doon sa drainage. Ang drainage natin ay free na. Maliban lang doon sa mga oil and sebo, doon dyan dadaan, hindi na yon mabara. Direkta na yon doon sa drainage natin. So, simple tips and idea na may share ko sa lahat. Tapos sa bahay ko, ganito din ang ginagawa ko. Dalawang lababo kasi ito magkabilaan. Ang isa tapos na po ng ginagawan. Pag nasira naman itong screen, madali lang palitan. Sundan mo lang itong ginagawa ko kung paano ko yon ginagawa at ganito din ang resulta. Oh, malinis na. Salamat sa inyong lahat sa panood sa aking video. May mga comments, suggestion, and question. Comment lang sa comment section para kapag nabasa ko ay masagot ko kaagad. Huwag kalimutan i-hit ang subscribe button at bell icon para updated ka lagi sa aking mga bagong upload. Salamat sa oras at pagtingin sa video. God bless us all. Kung gusto mong magpa-shoutout, ay comments lang sa comment section para ma-shoutout kita sa sunod kong upload na video. Bye!